Okay, diri kita karon sa may lungsod sa Makilala kung asa usa ka prime mover ang natagak sa bangag nga unang gikataho nga kuno sinkhole, ano. Pero sa ato ang pagsuta, dunay kining bangag, no, natagak ang concrete nga portion niining maong National Highway o kiniha atong tan-awon ha kung usa ka lalom ang maong bangag kana, no, kana siya ug wa tay makita nga mga concrete nga nagahawid ug syempre pa ang ulong bahin niining prime mover ang naumod gayod ug resulta sa pagkasamad sa driver niini. Gikan pag panabo ang maong prime mover truck, no, nga dunay karga kini nga mga saging, no, ug sa pagkakaron gina cordon sa Department of Public Works and Highways kon DPWD o DPWH ang maong area. Ang kabalaka dinhi tungod kay ubay-ubay nga mga dagkong sakyanan pa ang nagaagi dinhi o posible nga kining portion kung asa gikanayon nga kuno sinkhole, pero di pa nato makumpirma, kining bahin didto nga gina agian, no, wa kunay unod dinha ang ilalom nga parte sa yuta. Posibleng matagak pud ni kung magpadayon ang pag-agi sa mga dagko nga sakyanan, partikular nga National Highway ang maong lugar, no. So kung inyong makitaan mga higala, kana ang prime mover nga naumod, no, human nga natagak ang portion sa National Highway. Four lanes kining highway din sa may barangay, sa barangay dito, Batasan, no, barangay Batasan sa lungsod sa Makilala, pero bahagyang nakaapekto sa traffic ito dahil nasa gitnang bahagi ng highway itong prime mover na nahulog nga, naumod, no, sa may concrete human nga natagak ang yuta sa ilalom nga bahin. Ang tansya natin, nasa lampas 2 katao ang lalim ng butas na kinahuhulugan ng parte ng ulo ng prime mover na ito, ano. At tayo nakikipag-ugnayan pa rin sa tanggapan naman ng DPWH para alamin kung ano ba ang insidenteng ito, ano, at maging sa may P-Box dyan sa Kidapawan, dahil ito hong barangay Batasan ay maalala ninyo 2019 ay isa ito sa mga barangay na apektado din ng mga naganap na pagyanig o paglindol. Kaya sinasabi din ng baka daw epekto pa ito ng nangyaring lindol noong 2019, but we do not confirm it unless ang mga eksperto mismo ang siyang susuri sa nabanggit na lugar. No, marami din tayong mga kababayan na nandito, nakikiusyoso, no? At siyempre pa nanonood ng sitwasyon dito sa may barangay Batasan. Highway ito. At kung hanggang kailan mababantayan ang highway na ito, lalo pat may mga dumaraan ding mga malalaking mga sasakyan, ay posibleng umuuga itong bahagi ng concrete na may naiwan pang lupa, ano, at posibleng bibigay din sa kasakaling magtutuloy-tuloy ang mga buhos ng ulan at magpatuloy ang pag-uga nito, ay posibleng bibigay din itong bahagi yon. Doong bahagi na yon, ano, yung tinuturo ko sa inyo, parte yan na ito hong nahulugan ng ulo ng prime mover. Ito may dumaan din na malaking sasakyan, no? Isa din yan. So bawat sasakyan malalaki na dumadaan ay nakakontribute ito ng pag-uga ng lupa na posibleng lalambot ito at posibleng mahulog at may posibilidad na magkaroon pa ng mga disgrasya dito sa bahaging ito kung hindi ito maagapan at hindi ito makordon kaagad at mabantayan ng ating mga tauhan ng Department of Public Works and Highways. No? Sinisikap po ng inyong lingkod na makaugnay ang pamunuan ng Department of Public Works and Highways, pero wala tayong mahagilap na nandirito sa may area, bagamat ay may mga nailagay na silang mga signage at saka yung mga lane kung saan nakakordon itong prime mover truck na ito. Pero kung hanggang kailan, di natin alam hanggang kailan mananatili ito dito. Alas 4 ng madaling araw nang maganap ang insidenteng ito. Mula ho sa Panabo itong prime mover at hindi natin alam kung saan pupunta, pero may karga daw itong saging, ano, sa Dole daw ito eh. Sa Dole, pag-aari daw ito ng Dole, ano. Kanya nga lang, ito, sinamang palad na disgrasya at ang driver nito ay nagpapagaling ngayon sa pagamutan doon sa may Makilala proper, no. Mabuti na nga lang at hindi buong ulo ng prime mover ang tawag dito, ang nahulog, ano. Oo. So tingnan mo ha, bawat daan ng sasakyang malalaki sa bahaging iyon ay kumikilos, ano ha, at parang nagko-korting ano siya, nagko-curve siya ng parang Tawag ba dyan, pabuo, ano, para pabilog, ano? And possible na habang magtutuloy-tuloy ang pagdadaan ng mga matataas na sasakyan dyan, bibigay din ang bahaging yan ng highway na nagdudugtong sa Davao at Cotabato at vice versa. Kaya tayo po ay nananawagan sa ating pong Department of Public Works and Highways na gumawa na po ng paraan para po makordon, masara ito hong bahagi ng highway na ito para masigurado ang kaligtasan ng ating commuting public na dumaraan dito, lalo pat pabisi ng pabisi na rin, ano? At padami ng padami na rin ang mga lumalabas at mga pumapasok na mga sasakyan dito sa bahagi pong ito. I-focus lang natin ang ating live, ano ha, kung ating pong titingnan, ito yung butas, no? Kung makita po ninyo, yan ang butas na yan. Malalim yung butas na yan, ha? Malalim yan. So, pag ako ho'y bumaba doon, lampas tao po yan, no? Lampas dalawa katao ang butas na yan. Pero tingnan nyo, ha, kapansin-pansin, wala man lang mga malalaki o kaya tawag dito yung concrete, yung kabilya, ano ha, na support. Dahil kung may mga kabilya ito, imposibleng guguho itong semento, itong konkreto. Mapipigilan pa ito ng kabilya ang pagguho ng konkreto na ito. Ano ha, tela yata, tawag ba dito? Tayo ho'y magtatanong din sa tanggapan ng Department of Public Works and Highways. So may dumaan na namang bus, ano? So buti nga dito sa may kaliwa, no? Kaliwang bahagi ay hindi pa masyado umuuga. Pero doon sa may bandang doon, doon sa may kanang bahagi ko kayo pupunta ng Davao, kung malalaking sasakyan ang dumaraan dyan ay umuuga siya, ano? At kung tingnan nga ninyo, tila nagkaroon na ng deformation ang highway dyan sa area na yun, dinaanan ng kotse na yon, ano? Kung malaki ang sasakyan na dumadaan dyan, umuuga siya, no? So kailangan na sigurong isara ang bahaging yun doon upang mapigilan na at maiwasan ang anumang insidente ng karahasan pa. Ito may dumaan din, no? So habang parami ng parami ang dumadaan na mga sasakyan ay nanganganib itong National Highway na ito na bibigay. So abiso po sa ating mga bumabiyahe, lalo na sa oras ng gabi, magdahan-dahan po kayo pagdating ho ninyo sa bahagi pong ito ng barangay Batasan dito po sa may bayan ng Makilala, Cotabato. Tingnan mo, bumaba na sir, ano? Sir, tingnan mo, parang may deformation na, ano? Anytime bibigay na yan pag may dumaan pa na, ayan, may bus. May bus na dadaan. Tingnan natin kung ano yung sitwasyon dyan, no? Pag umugayan mamaya, pagdaan ng bus, well, masasabi natin hindi na nga safe, ano, ang bahaging ito ng National Highway kung saan tayo naroon sa kasalukuyan. Yon, papadaan yung bus. Ayan.
Ayan, so kung makita po ninyo, yung bahaging dinaanan ng motor, eh medyo bumaba, no? So pag patuloy na uuga yan, anumang oras mula ngayon ay bibigay din ang bahaging yan dahil nga walang support, nahulog na yung bahagi ng yung lupang sumusuporta dito sa concrete na ito sa may National Highway. 4 lanes ito, pero may bahagyang pagkaantala ng daloy ng trapiko dahil ang mga dumaraan dito ay dahan-dahan lang para maiwasan din naman ang disgrasya. May mga tanker, may mga 10-wheelers na dumaraan. Ayan, tingnan mo ha. Pag dumadaan dyan, ayun, meron na hong force na mapapansin mo talaga na parang umuuga siya, no? Mga kasama, no? So yan muna ang pinaka-latest mula dito sa may barangay Batasan. Ako ho ang inyong lingkod, si Williamor Magbanua. Maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.